Hi guys. Tikad to ako ha. Lapdok yan akay. Paan. may dara ako nga saging para irais nakon. Grabe ka guys. Hala. Da ko na ngayon na natimpog Da ko na ngayon sinilian na timpog. Kuyan dati. asya na ini dito pa ini sa una. Ulo. na nagadakor ang mga kaniha. Lapdok. So, good na yung yakakuan, oh. Uh. O sa na latini. Ano na yung amon? Latay. Asya yun yung amon. Kariguan sa una. Malimpyo pa ini sa una nga amon. Kariguan. Hindi kami naglalaba. So, good sinikakuan sa una. Pero malimpyo pa naman, naman gihapon na sa tayana. Pero di rin nagod para hauna suga din kasi o tita kung ginaagi ginaagian magkita kita kay mapasubangin may ikatapo kita din nga halas bagan higa ini yan marorong turn kita kay diri ako maaram kundi in hira nagagi kay kundi di kita magagi di ako sure kung may latay dito kundi di luwat di kapag sure kami kung may latay gihapon hindi na lang kita Didi na kita agi. Kaya man nore madidilatay. pagbalik. Kaya didi kita. Hara yun nit pagbalik. Liwat. So didi na kita. Makahinga din yung may bitbit -bit kita. Makahinga din yung may bitbit -bit kita. ng sagi mabugat. Tapos grabe pagkapasuan. mo oh, din dinhi talaga matug na hangin matug na sa tapos mo pa dinhi magkuan sa lakdo kayo Damot din pwede matanom di ba pero makaradlak la talaga din niya guys pag bumaha kay kuan talaga niya amo na iniit. nakabaha luwatika diha amon barangay pag ini pa nga ilog amo na ni siya nakabaha ngadto sa amon barangay Amo na niya guys. na ano ko gisisir nga latay. So maupay na lang na may da din hilatay. Sa so, na ako ma. Balik lot dito sa loyo. Mukarad look siya guys. Kaya bugan. Dumugman. Malinis siya din hi guys. Kuha ni ninamon sa una. Malimpyo pa ni sa una. Kaya din kami na Dag ko to din hi klinta. Ano na kami guys. So, ganyan ni guys it amon ko. Tara naman yung mais. May dadalat din ni Koan. Bagulay ni siya. First time na siguro ni siya nakatanungin. Koan, humay kay May da kasi dito Koan, tubig. Amo taka Koan nga di. Pero taram nang talaga niya din, higay, din hin, mais. <sighs> Sugad ka, grabe ito. Paso yan. Ah. Sugad ako ginihingal sa tungkol ka. Papasok, grabe oy ini yang silot dire ni amon maagila kami hala grabe grabe talaga ka puso di matabang hindi ka sa ka puso mo oh, sige